Magandang hapon, mga kameme. Meme, meme, meme. <laughs> Ayan, malapit nang magsilong kami ng kambing. Papastulan lang namin ng konti. Parang bitin pa sila kasi malapit nang umulan. Yun naman yung kasarapan sa pag-aalaga ng kambing. Libre na yung pagkain. Damo-damo lang sa paligid, mga dahon. Ayan, ang sarap nilang kumain. Ganyan sila. Katakaw. Maghapon na yan sa sugahan. Pero wala pa rin tigil sa kakanguya, nguya, nguya. Kaya hindi pa namin maisilong eh. Yo! Pastol kami! Kaming mag-asawang pastol. Ayun! Ay, mga kambing. Kami, me, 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 me. <laughs> Me, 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 me.
Ayan o. Oh. May bagyan dyan ka. Diretso ka lang dyan. Medyo lang, hindi naman. Pero busog siya, oh.
Kapogi ng pastol ko. Okay. Lahatin mo na. Kaya mo na yan. <laughs> Gaan-gaan eh. Baba mo na. Alam nyo ba, yung kulungan namin ng kambing na yan, yan, yung palipot na yan, kulungan dati yan ng itik. Yung itik namin wala na, naubos na. Kaya ginawa na lang namin kulungan ng kambing. Si Papa lang lahat ang gumawa niyan, yung unti-unti ng pukpok ng kahoy na yan, pinagawa yung konting bakal, hanggang na-assemble siya as parang pangkambing na kulungan talaga. Kaya, ayan, no? Isa-isa yan, inunti-unti niyang pinutol-putol yan. Lahat yan, pati yan, patungan na yan dati. Pang, ano lang talaga yan, pang itik. Ay, nako. Ang tiyaga ni Papa. Ngayon, bawal na siya. Utos na lang niya kay Papa Duy.